Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balita nag-choke na naman nga na po ang Golden State Warriors sa kanilang game laban sa Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang naka-jackpot pa nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ang Golden State Warriors ng napakalaking oportunidad na manalo sa kanilang game laban sa Los Angeles Clippers ngayong araw. Gayong bukod sa lumamang sila sa fourth quarter ng 14 points habang hawak nilang momentum ng kanilang laban, ay naging underman rin naman nga po dito ang Los Angeles Clippers dahil sa hindi paglalaro ni Kawhi Leonard, pagkaka-foul out ni Paul George, at ang pagkaka-eject dito ng kanilang head coach si Tyronn Lue matapos siya makakuha ng dalawang technical foul. Kaya ika nga ibinigay na nga po ng Clippers ang lahat ng kanilang partida para manalo lamang ang koponan ng Golden State Warriors. Ngunit sa kabila nga po niyan ay nag-choke pa rin nga po dito ang Warriors matapos silang ma-outscore ng Clippers sa fourth quarter ng 44-28 na siyang rason ng kanilang pagkatalo sa score na 130-125. At dahil nga po dyan ay nasayang lamang nga po ang natala ditong 42 points ni Stephen Curry at ang nagawang 25 points off the bench ng kanilang rookie na si Brandon Podziemski. Gayong bumagsak ulit nga po sa 26 wins at 26 losses ang kanilang record bilang ika-10 seed sa standings ng Western Conference. Habang ang Clippers naman nga po ay umangat sa 36 wins at 17 losses bilang ika-3rd seed. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang naka-jackpot pa nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Kasabay nga po mga katrops ng pagkapanalo ng Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Utah Jazz, ay inamin na nga po mismo ng kanilang superstar na si Anthony Davis na napakaganda nga na po ng nangyayari ngayon sa kanilang kupunan. Sa katunayan, napakasaya nga na po ng vibe ng kanilang team sa loob ng kanilang locker room. Lahat nga na po ng kanyang mga teammates ay nagsasaya since bago pa man nga po sila pumasok sa All-Star break ay meron na silang hawak na 3-game winning streak at lahat nga po ng mga iyan ay impressive ang kanilang naging performance. At ang maganda pa dyan mga katrops, as of now nga po ay meron na silang hawak na record na 30 wins at 26 losses bilang ika-9 seed sa standings ng Western Conference. Hindi na rin naman nga po malabo na makaangat pa sila dito since 2 games lang naman nga po ang kalamangan sa kanila ng ika-7 seed na Sacramento Kings. Bukod rin nga po dyan ay medyo lumalayo na rin naman nga po sila sa Warriors matapos itong matalo ngayong araw laban sa Clippers. Kaya ang kailangan na lamang nga po ng Lakers ay magpahinga at makakuha ulit ng panalo sa pagpapatuloy ng kanilang laro pagkatapos ng All-Star break.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.